Hello, good morning po. So, advance Happy New Year po sa ating lahat. So, ngayong umaga po, magdi-deworm ako ng aking mga sisiw at mga breeders at yung aking mga layers po dito sa baba. So, samahan niyo po ako. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung gagamitin ko pang deworm ngayon. So, eto po. So, ayan. So, sa atin pong sisiw, ang gagamitin ko ay Bastonero Plus. Sa mga going 1 month and yung going 2 months po ay ito yung gagamitin ko, Bastonero Plus. Kasi yung iba kong Chinese Silky pa out na, so kailangan i-ano muna sila, i-deworm bago ipagbili kasi may mga orders na po tayo. Then ito naman po sa ating mga breeders. So para makatipid-tipid tayo, ayan, bunga. Yung hinanganga po ito. So ang gagawin po, ang isang buo, hatiin po sa apat. So bali 1/4 lang po ibibigay kada manok. So sa ating mga breeders at mga layers. So pwede po ito sa mga layers kasi organic naman to. So ayan, so ito po mga hati-hatiin ko pa tong iba. So bale, ulitin ko po yung paggamit natin ng bunga ay yung isang buo at hatiin po natin sa apat. So bale 1/4 lang po yung ibibigay natin sa ating mga manok. So ayan po, na-prepare ko na yung ating bunga. So by the way pala, hindi ko po nasabi kanina, dapat yung gagamitin nating bunga ay yung ano, kung sa buko parang ano pa lang siya, parang buko pa lang po, yung maano pa, yung malambot pa ang gagamitin natin. Hindi pwede yung matigas na kasi baka mamatay yung ating mga manok. So ayan po. Then ito na po yung para sa ating mga sisiw. Okay, tara, let's go. So ito na po, lalagyan na natin. And then ito naman po yung ating mga native. So bibigyan ko din sila ng deworm, pang deworm. So ito yung Bastonero Plus. So ayan. So sakto po, ano na sila, ilang oras, mga 2 oras na silang hindi binigyan ng inumin, kaya yan lahat sila umiinom. So para mas effective po. So huwag natin silang bibigyan ng tubig at least 2 hours para makainom sila ng pang deworm natin.
So ito naman po yung ating mga going 1 month na mga Chinese Silky. So ito po yung i-out ko na kasi may mga orders na po yan. So bibigyan natin sila ngayon ng Bastonero Plus as dewormer. Yan. Then dito naman po sa kabila, may ilaw po pala. So ito yung ating mga Easter Egger. So bibigyan ko rin to ng dewormer natin na Bastonero Plus. So, suka. Ayan. Okay, tapos na po tayong magbigay ng Bastonero Plus sa ating mga sisiw. So, susunod ko na pong bibigyan ay itong ating mga breeders. So, nandito na rin lang naman po ako sa taas sa pen ng aking mga breeders. So, ipapakita ko na po sila sa inyo. Kasi po mamaya hindi ko na mapapakita yung pagbibideo, yung actual na pagbigay ko nung prepare nating bunga. So, ito ipapakita ko sa inyo yung aking, nandito po ako sa pen ng aking mga black austrolorp na Italian line. So, ayan po. So, may mga nakasalang na kung ano sa incubator na itlog nila. Then, kapag puno na po yung incubator, pwede ako mag-order ng fertile egg nila. So, ayan po. So, yung mga hen po nito ay ano na ito, 1 year old lagpas na po. So, mas maganda na silang gawing breeder. Then, ito pong ating rooster. Ayan, malaki po ito. So, nung pagkilo ko nito, lagpas na siyang 3 kilo. More or less po, ano to, 8 or 9, 8 months or 9 months na po ito. Ito po yung ating, ayan, napakagandang rooster. So, galing po yan kay Sir. So, ito pong rooster natin, galing po yan sa Maynila kay Sir Francis Carl Serrano Manlutak. So, sana tama po yung nasabi kong pangalan. So, ayan po. So, napakagandang Italian line. So, malaki po yan. Then, ito yung kasama niya. Then, the rest po, yung iba, Italian line. Galing po yan sa Tayang Organic Farm ata yan. So, ayan po.
So dito naman po tayo sa kabilang breeding pen. So galing pa rin po ito kay Sir Francis. So pair din po ito. Ayan. So ang ating Rhode Island Red vintage line. So ayan po, ito ay 8 months po ata ito. So ayan, nag-ano na po siya. Nagsisimula nang mag-dark yung kanyang balahibo. Then ito po yung hen. Yan. And ito yung ating rooster. Then, may linagay po ako ditong isang black neck. Kasi sayang naman, pair lang sila dito. Dinagdagan ko ng isa. So, yung mapipisa po nung black neck for personal, ano ko lang po yun na magiging layer. So, ito po. Ayan. So, soon, pwede na ako magpabili po ng fertile egg. So, galing po yan kay Sir Francis. So, shout out po sa Sir Francis. Pa-comment na lang po kung okay na yung itsura ng aking binili sa'yo na Rhode Island Red na vintage line. So, ayan po. So, dito naman po sa kabilang breeding pen, ito yung aking breeder na Chinese Silky. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo yung aking bagong breeder na US Silky. So, ito naman po yung aking future breeder na US Silky. Ito po ay rooster. O kakarel pala, hindi pa ano. 4 months pa lang po ito. Ito naman po ay galing kay Sir Enrique Manaloto sa Manila. So, ayan. So, magpakarami kayo. Then, yung ano po, yung i-prepare ko sa kanya nasa baba. Po yung i-prepare ko dun sa pinakita ko kanina na ating US Silky. Ayan po ay hen na US Silky na black. So, galing naman po yan kay Sir Marvin Moreno from Naga. So, ayan po. 2 months old pa lang kasi yan, kaya hindi ko pa inalo dun sa ating rooster.